<laughs> Ito pala yung binigay ng dentist sa akin, yung ginagamit kong pag-toothbrush, mag-toothbrush. Ginagamit ko pag nag-toothbrush ako, yung sa upper teeth. Yan, maano lang siya. Manipis lang siya. Tapos medyo malambot para madali. <clears throat> Yan. Ganyan lang karami. Mag-start na tayong mag-toothbrush. Tapos sa lower naman. So, after mag-toothbrush, yan, ito naman yung ano yung nabili ko sa Cosmos. Yan, maganda ito kasi matatanggal niya yung mga nasa gilid-gilid, singit-singit ng ating mga ngipin. Para yung gilid-gilid nitong ano, braces natin. So, lagyan ulit natin ng toothpaste. Konti lang. Yan. Ganyan siya. Tapos, ano, yung mga singit-singit ng ano natin, ngipin natin.
その上で、証拠だけを見て自分の感情を切り離して考えた。しっかり話し合って出した答えなので、判決を出す上で悩みはなかったと述べました。判決について、元裁判官の半田康司弁護士は次のように指摘します。
今回は、そもそもその検察官主張の状況証拠は、いろんなもの寄せ集めで、取り立てて有力というものがですね、なかったと。一つ一つの間接事実の意義について慎重に検討をして、答えに至ったと。
判決について和歌山地方検察庁は、今後については判決文の内容を精査し、上級庁とも協議の上、適切に対応したいとコメントしています。
Maganda rin ito kasi kapag ano, may space in between your teeth. Pwede niyang ano linisan. Pwedeng gamitin ito. Para malinis din yung ano yung may, ano ba yun, yung may space. Sa gitna ganun.
So, yun, natapos na tayo mag-toothbrush. Sa pag-toothbrush talaga, natatagalan ako kasi ang daming process. <laughs> Kasi pag may braces ka talaga, mahirap. So, kapag hindi mo talaga linisan, mangangamoy talaga. So, kailangan talagang, ano, puspusan yung paglilinis sa ating ngipin. Kasi pag naka-braces ka, legit na ano, kapag may ano, ano ba yun? Pagkatatapos mong kumain, hindi ka nag-toothbrush, napaka uncomfortable. Haan ka komportable kasi dyan. So, yun, every after snacks, every after meals, nga kailangan na, ano, na mag-toothbrush. So, yun. Ligo na ako.